And you've got to recognize the power of Tapales after Iwasa beat him.
Isang pagbati sa lahat ng mga boxing fans dyan. Ngayong araw, bibigyang pansin natin ang kwento ng isa sa mga pinakamahuhusay na boksingero sa mundo, si Murodjon "MJ" Akhmadaliev, isang mandirigma mula Uzbekistan na patuloy na nagpapakita ng kanyang kahusayan sa loob ng ring. Ang simula ng isang kampiyon. Si Murodjon Akhmadaliev, kilala rin bilang MJ, ay isinilang noong 2 ng Nobyembre taong 1994, sa Namangan, Uzbekistan. Bata pa lamang, pinanday na siya ng kanyang determinasyon at disiplina, na siyang naging susi sa kanyang tagumpay. Bago siya naging pro, si MJ ay nagningning sa amateur boxing. Bronze medalist sa 2016 Olympics. Silver medalist sa 2015 AIBA World Championships. Gold medalist sa 2017 Asian Championships. Hindi maikakailang may talento si MJ sa boxing na sinamahan pa ng pusong mandirigma. Ang propesyonal na karera. Noong 2018, sinimula ni Akhmadaliev ang kanyang propesyonal na karera, at hindi niya binaigo ang kanyang mga tagahanga. Sa loob lamang ng 8 laban, narating niya ang tugatog ng tagumpay. Taong 2020, ginulat ni MJ ang mundo ng boxing nang talunin niya si Daniel Roman upang maging Unified WBA Super at IBF Super Bantamweight Champion. Isa siya sa mga bihirang boksingero na naging Unified Champion sa maikling panahon. Ang labanan ng pusong mandirigma. Kilala si Akhmadaliev sa kanyang agresibong estilo, mahusay na kombinasyon ng suntok, tibay sa loob ng ring. Ang kanyang disiplina at determinasyon ang patuloy na nagpapalakas sa kanya, kahit na siya'y dumaan sa ilang pagsubok at pagkatalo. Ano ang nasa hinaharap? Ngayong 2025, inaasahang si MJ ang susunod na haharap kay Naoya, The Monster, Inoue, matapos ang laban ni Inoue kay Sam Goodman. Ang laban nila ay inaasahang magaganap sa Saudi Arabia, isang napakalaking laban para sa dalawang elite fighter. Ang laban na ito ay hindi lamang tungkol sa titulo, ito'y laban ng karangalan at husay. At para kay MJ, ito ang pagkakataon upang maibalik ang kanyang korona at maipakita sa mundo na siya pa rin ang isa sa pinakamagagaling sa Super Bantamweight Division. Mga kaibigan, abangan natin ang laban ni MJ at ipakita natin ang ating suporta sa kanya. Ang kanyang kwento ay kwento ng inspirasyon, isang patunay na sa tiyaga at disiplina, walang imposibleng makamit. Huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe para sa pinakabagong balita sa mundo ng boxing.
And you've got to recognize the power of Tapales after Iwasa beat him.
Oh.